Ito ang Corralmo Falls, isa sa pinakamagandang falls dito sa Norte. Ito yung pangalawa at huling beses ko nang bibisitahin ang Corralmo Falls na ito. Alam niyo po kung bakit ganun? Panoorin niyo po ang buong video na ito para malaman niyo po ang mga dahilan ko kung bakit hindi na ako babalik dito. Yan guys, on the way na kami dun sa aming pupuntahan. Abangan nyo. Tatlo lang kami. Ito guys, naglalakad kami dito. May naispetan ako itong butas sa bato. Parang ano, drill siya. Kindrill. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na ako babalik dito kasi tatlong oras po ang lakaran papunta pa lang po dun sa falls. So sa video ito, nag-stop over muna kami dito at kumain. After namin kumain, pinalipad ko ang drone ko kasi medyo nawala po yung orientation namin. Parang nawawala po kami. So sa tulong ng drone, na-relocate namin yung location ng falls. And ayun, uh, nalaman namin na we're on the right track. Mas maganda talaga guys kung pupunta kayo dito, dapat malakas at uh, nakakondisyon yung mga binti ninyo, lalo na po yung katawan, at dapat matulog ng maaga kung pala kayong pupunta dito. three days yung papunta doon. Ay sorry, three hours yung papunta and three hours din po ang pabalik po. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit ayaw ko nang bumalik doon. Ayan, sa video na yan guys, uh, narating na namin yung uh, bungad ng waterfalls, pero hindi pa talaga yan yung Corralmo Falls talaga. May dadaanan pa kaming sobrang taas na bangin at uh, dalawang maliliit na waterfalls din. So sa moment na yan, pinaliparan ko yung drone ko para titingnan namin yung possible way papunta doon sa main uh, waterfalls, which is yung Corralmo Falls, uh, through the help of my D J I Mini three. So sa moment na yan, tiningnan ko yung possible way para madaanan namin.
Paalala ko lang guys, kung balak mo talagang pumunta dito, uh, paalala ko lang sa inyo, magsuot kayo ng makapal na pants or yung maong, at saka magbuta kayo or sapatos. Possible doblehin nyo po yung maong nyo kasi prevention po yan sa daanan kasi dito, lalo na sa part na yung mga pine trees na yan. May nakita kami mga butas ng, hindi ko lang alam kung ahas yun. So to prevent na hindi kayo matuklaw ng ahas while hiking this area, better to wear uh, makapal na pants or maong. Mas maganda magbuta kayo guys para safety po. Ayan, pinaliparan na namin yan para matrace namin kung saan kami pwedeng dadaan. At pangalawang dahilan guys kung bakit ayaw ko nang bumalik dito, sobrang tarik at delikado yung daan.
And guys, uh, narating namin yung Corralmo Falls. For the first time siguro, di ko alam kung first time ba to o may nakapunta na dito. Yan o. Kaso parang hindi rin namin malapitan kasi tapos na kami doon. Ayan. Kita nyo man. Sobrang steep. Tatlo lang kami. Ayan o. Ito pa. Yan o. Grabe, napaka-steep.
Yung tatay hindi nga na ito. Tapos dronan mo dong, Marlon. Tapos sa tuktok yung kalsada pala. Sinundan na lang.
Ito yung part ng trail guys na dapat magsuot talaga kayo ng sapatos or buta or maong para maprotektahan po yung paa ninyo or any bite ng specialist snake.
Yan ang Coralmo Falls. Grabe, di pa rin namin marating. Napaka ano yan, steep.
For your own safety na rin po kung ba may balak talaga kayong pupunta dito sa Corralmo Falls.
Oh, lalim niya. Hindi lang halata sa camera. Dinaanan namin, ganun din.
Ayan yung mga talahib na yan, marami kami nakitang butas dyan.
Buwis buhay ito guys.
Di lang namin alam kung butas ba yun ng mga ahas.
Grabe, ang ganda.
Ayan oh. Sobrang taas yan oh. Yan yung tao oh. Yan. Oh. Oh.
Grabe ka Coralmo.
Oh, grabe si Lord gumawa ng ano. Oh, sobrang taas niyan. Grabe. Tignan nyo, nabupulpuling na yung yung tubig pagdating sa baba dahil
Maulan sa taas. Ha? Hindi masyadong maano yung tubig eh. Pumunta ako dito, kumukulo to eh.
Nagnato rin, oh.
Grabe. Sarap liguan, oh.
Grabe, sobrang taas.
May may patungan pa dun, oh.
Baka mas mataas pa to sa ano? Sa Aw-Awsen Falls.
Mataas pa to, ah. Grabe, oh. Ganda.
Woo! Ano, ligo tayo? Grabe.
Ang ganda.
Yan. Wow, sarap!
Sarap dito, guys.
Baka na tulog na yun. Ako nga ko.
Sarap din maligo dito, guys, oh. May patungan. Ito nga lang, di namin alam kung gaano kalalim yan. Ito, ang ganda, oh. Oh. Grabe ka, Lord. Oh. Ano yung palibot, oh. Kaso nga lang, medyo umulan. Ito yung, yung langit, guys, oh.
Michael! Ikaw! Kasi ito meron na trabaho! Ano ka pine? Hmm, nakabayag ni boss mo! Kaya ano? Hanggang pagpakadan, Michael! Nagpintas eh!
Grabe.
Magandang hundred feet dito.
Corralmo Falls. Isa sa pinakamagandang falls dito sa norte. Kaso, hirap abutin.
Hindi pwedeng mag-inuman dito. Kung may pupunta, hindi na makakauwi.
Ngayon alam ko na kung bakit ako palang nakapag-upload ng pictures and videos sa Google Map sa Corralmo Falls na ito. Mahirap pala siyang abutin. So kung hindi ako nagkakamali, kami pa lang po ang nakalapit bungad or dyan mismo sa harap ng Corralmo Falls na ito. Kami lang po ang nakapag-provide ng pictures and videos and drone shots para masilayan namin at mapaibahagi namin sa inyo kung gaano ba kung gaano ba kat-, talaga kaganda itong Corralmo Falls. Ayan, nabubulol na ako, ayop na yan. <laughs> Ayan, kita nyo naman napakaganda, pero sa likod ng magandang view na ito is hirap at sa, ah, pawis, dugo pawis po yung dapat ka-, puhunan nyo dito bago nyo makamit at marating itong Corralmo Falls na ito. Ang masasabi ko lang guys, ang Corralmo Falls na ito is hindi siya pwede sa mga beginners hiker. Ah, pwede lang ito sa mga pro na palagi talagang nag-hiking, nag-adventure, sanay sa lakaran. Dapat, ah, kung sasama ka dito, nakakondisyon po yung katawan ninyo, yung binti nyo dapat, ah, talagang kondisyon na kondisyon. And suggest ko din kung para hindi kayo ma-dehydrate, magdala kayo ng maraming tubig, Gatorade, or ano pang inumin yan, or even energy drink. Kasi yung lalakarin nyo guys, mula dun sa stopover or papagparkingan ng mga sasakyan ninyo is four kilometers papunta pa lang po yan sa falls. And another four kilometers po pabalik po dun sa, ah, pagparkingan nyo ng mga sasakyan ninyo. So ang lugar na ito hindi po talaga sa mga beginners, kundi sa mga pro hikers lang po talaga. Yung talagang malalakas sa mga ka-, paglalakad. Ayan, so pero worth it naman po talaga pag marating nyo po ang naturang Corralmo Falls na ito. And yan po yung mga dahilan ko kung bakit ayaw ko nang bumalik dun sa Corralmo Falls na yan. So hopefully naintindihan ninyo. Pero kung malakas kang hikers, pwedeng pwede sa'yo to. Pero kung mahina ka, huwag mo nang subukan. Masisira ang binti mo.